Hello! We are the hotel worker from Nyx Herzliya!
I'm Rizal Flores.
Dimple Frontera.
Jovi Francisco.
Mar.
Kumusta yung mga experience niyo sa war?
Nasa City Tower kami, Tel Aviv. Dalawang beses nag-siren. Ngayon, naghahanap ako ng masisilungan. Nangangatog yung tuhod ko. Nakakita ako ng subway. Doon kami bumaba. Magkaiba pala yung nasa labas ka, unlike na nasa loob ka ng bahay or hotel, bababa ka lang, nasa hagdanan lang eh. Yun. Nakakatakot pag nasa labas. Kasi hindi mo alam, pag hindi nasalag ng Iron Dome yung rocket, baka possible bumagsak sa harapan mo or yun yung nakakatakot sa akin, sa experience ko.
Last year kasi hindi siya ganun tulad nung dati. Nung dati pag may mga bump na ganun, yun lang, parang pa-chill-chill lang ganun. Pero nung kinumagahan, kinontak, ang daming kumontak sa akin ng mga tita, yung mga family friends. Ganito, ganyan, grabe pala yung nangyari dyan. Eh ako naman, hindi ako aware na ganun kalala yung gera that time. Pag nag-alarm na, takbo dun sa may pantry, sa may bomb shelter.
Hindi niyo ba na-experience yung nasa biyahe kayo tapos biglang
Hindi. Kasi nung nag-start na po yung gera, hindi na po kami lumalabas.
Ng hotel?
Oo, tapos hatid sundo kami nung Sherut.
Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon?
Hanggang ngayon.
Ah, so maganda pala.
Dahil
kasi nga, for the safety din daw po namin yun, sabi po ng manager namin. Uuwi kami, bahay, hotel, bahay, hotel, hatid ganun.
Wala, as in wala nang pasyal, no? Hindi yung tulad dati.
Hindi na po tulad ng dati. Kasi yung guest namin, sir, pinunta dun sa Herods.
Herods.
So lumipat kayo doon?
Hindi.
Hindi.
Sa City Tower kami.
Sa City Tower kami sa Tel Aviv. Tapos nung nasa Tel Aviv naman na po kami, yun na.
Mas marami doon.
Mas marami pala doon.
Parang may COVID din, hindi makalabas. Pahirapan sa pagbili sa tindahan. Tapos syempre, kamustahan ng pamilya. Makikita mo magulang mo naiyak.
Oo.
Para kamustahin ka. Minsan nakakapanlumo din, iniisip mo, umuwi na lang. Pero isip mo naman, kung hinayaan ka nga ng Diyos makapunta dito, kung dito ka mamamatay, dito ka mamamatay. Di ba? Ganun lang naman yun. Sabi ko, sa pamilya ko, huwag kayong mag-alala. Okay naman kami, hindi kami pinababayaan ng hotel namin. Hindi naman kami nagpapabaya sa mga sarili namin. Lagi naman kami magkakasamang apat. Pag nagsisirena naman, dahil sa City Tower, 16th floor yung tinutulugan ko, ay di, last ko yung unang mamamatay. Pinakamataas eh.
The top siya eh.
Ay, di akong unang mabobomba. Ay, bago pa ako makababa.
Anong ginagawa mo nun? Siyempre, nasa 16th floor na. Anong gagawin?
Abay, naghihintay. Pipicturean ko sana eh.
Hindi.
Sa Bohol naman may gera, pero hindi naman kagaya dito na as in talagang grabe dito. Tapos yung experience ko talaga, umiyak talaga ako, kuya, dahil may anxiety na nga ako. Tapos na trigger siya dito. Nung una naming araw sa hotel, iiyak ako, tapos hinahanap ko si Dimple, si Joby, yayakapin ko sila, yung biglang tutulo yung luha ko. Yung iniisip ko na, bakit ganon? Na ang expectation ko ng Holy Land is talagang as in holy. Yung walang mga ganun-ganung bagay. Tapos maya-maya maiyak na ako, tumatakbo ako, dala ko yung bag.
Nasabi mo na, siyempre, na-trigger nga yung anxiety tsaka depression.
Opo.
Hindi mo ba naisip na mag-repatriate o mag-for good sa Pilipinas?
No po.
Bakit naman?
Kasi iniisip ko yung gusto kong puntahan, kuya. <laughs> May gusto po kasi talaga akong puntahang place.
Dito sa Israel?
No, sa iba.
No, So magka-cross country ka?
Opo. Tapos naisip ko yung sabi ng papa ko na kahit saan ka magtago, kung talagang oras mo na, oras mo na.
Kayo na, wala kang balak tatlo na mag-repatriate?
Wala, ang ganda-ganda ng Israel eh.
Tsaka hindi namin maiwan yung manager namin. Sobrang bait ng manager namin.
Sinabi mo mabait yung manager niyo. Kumusta naman yung mga tao dito, sa mga guest ninyo, mga tao dito sa Israel? Kumusta yung mga experience sa kanila?
Siyempre, hindi mo din maaano yung mga ibang guest na magkakaiba sila ng mga ugali. Siyempre, meron din terror, ganun yung talagang sensitive, balagan, yung mga ano rooms nila.
Balagan.
Pero yung mga ngayon, yung mga ano taga
Taga-North.
Taga-North.
North, South, <clears throat> doon po kami napatapang. <laughs> Yung lahat ng hotel na po kasi is
Inopen para lang sa
Okay.
inopen para sa mga refugees.
kanila.
So yung mga guest nyo ngayon is mga refugees.
Oo.
Halos.
Nauna yung from
Hindi, na.
Yung mga nung first month
south.
Nung gera.
ng gera, nung last month,
From south.
From South.
Ashkelon.
taga South,
Pamilya talaga.
Pamilya.
family sila.
Aso, lahat, all in.
May rabbit, ganun.
So kayo lahat naglilinis doon?
Hmm?
Lahat.
Kayo lahat na naglilinis doon sa
Oo, sa isang floor, isa.
Oo, sa isang floor po, tag-isa lang po kami.
Isang tao lang.
Tag-isa kami.
isang floor?
Mm.
Oo, fourth floor ako.
Ilang rooms yun? Ilang rooms?
Fourth.
47.
Ako 30,
47, may
Ako four.
ikaw ni
Ako four.
38, may 38, 38 rooms kasi yung half nung, hindi, one-fourth nung floor niya, apaupahan ng hotel.
at ako 38 ako kasi yung ano, yung oo. Ah, oo, paupahan yun ng hotel.
So pagod din pala kayo, no?
So, oh, from business
Pagod, sobra. Nabigla kami from business guest,
Business hotel kasi
hotel and
Oo, ano.
yung Nyx Hotel.
then biglang biglang ay,
biglang gano'n, nag-close talaga kami.
Parang evacuation center, no?
Inopen lang.
Oo.
true.
Sa mga future na hotel workers na mag-apply dito, ma-recommend nyo ba ang Israel sa bansa na pwede nilang mapuntahan?
Oo,
Pwede, depende,
Bakit? Bakit?
mare-recommend namin.
mare-recommend. Depende na lang sa kanila.
Mm.
Kung kasing tapang yung apog namin, kung
Oh.
Mm.
Loob namin kasi
Kung kaya nilang i-handle yung emotions nila, yung
Oo.
kailangan eh, kasi pag nag-apply kayo sa abroad, kailangan ang loob mo,
Oo nga.
Matibay.
lagay mo na ang loob mo na kung ano man mangyayari sa'yo, sarili mo lang din ang makakatulong sa'yo.
You need to be strong.
Tama.
Walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang.
Yun. So, ay, ano may mga sabi niyo sa mga kamag-anak ninyo, sa mga Pilipino na nag-akala nila dito na ang grabe-grabe ng sitwasyon natin?
Nung una, iyak-iyak, tas maya-maya wala na.
Siyempre, nakikita nila sa news. Ano masasabi mo sa kanila?
Lagi ako nakikipag-away sa Facebook. <laughs> Huwag muna sila maniwala sa mga bali-balita.
Mm.
Kasi kami nandito eh, tayo nandito.
Oo.
Alam natin tunay na nangyayari.
Sabi ko nga, "Patayin mo yung TV." Kasi nga pilit talaga akong pinapauwi. "Uwi ka na ganito," lalo na nabalitaan nilang may mga nagsiuwian. Sabi sa akin, "Uwi ka na ganito, ganyan, ganyan." Sabi ko, "Ay naku, 'pag uuwi ako, wala ako diyan, dito na lang ako, mas maganda pa." <laughs>
Kayang-kaya ko namang i-handle yung ano ko dito.
Hmm.
And, basta sinabi ko sa kanila, okay lang ako, okay lang ako.
Hmm.
Kampante sila sa mga sinasabi ko. Kaya yung nanay ko, at isa pa, matanda na, sabi ko sa mga kapatid ko, huwag niyong panonoodin ng balita. Hindi, totoo naman talaga.
Oo.
Kasi, siyempre, matanda na siya, ganyan, ganyan. Iniisip niya lagi kung okay ako dito. Eh, lalo pa ngayon, di ba?
Mm.
Kaya pag sinabi kong okay ako, minsan nakakapag-ano, dahil ang dami nagme-message.
Mm.
Magpo-post lang ako, do not disturb me, I'm okay. Ganun lang.
Simple lang, no?
Hmm.
Simple lang, oh, simplehan mo lang. Wala na, hindi na sila, alam nila na okay naman ako.
Siyempre iba yung balita sa Pinas nakarating nila. Tapos sabi niya, uwi ka na pag hindi mo na kaya. Tapos yung mga kapatid ko naman na sa ibang bansa, sabi nila, huwag mong pilitin pag hindi na kaya doon talaga yung talagang nasa limit na talaga yung ano ko, umuwi ka na, mabuhay ka naman sa Pinas, di ka naman namin pabayaan, ganun. Pero nung na-realize nila, nung sinasabi ko na, hindi naman, okay naman. Kasi sinearch nila dito yung sa IDF kuya na balita. Doon na naniwala yung kuya ko. Tapos sabi niya, okay, masaya naman pala kayo dyan, okay naman, safe pa rin, ganun. So, huwag ka na lang umuwi, tapusin mo na lang yung kontrata mo, then yung wish mong gustong matupad, abutin mo muna.
Tama.
Tapos happy naman kami sa'yo, basta lagi kang mag-ingat. Tapos sabi niya, dasal lang lagi. So, ganun. Tapos huwag ko daw isipin, huwag na daw ako ma-stress para hindi na matrigger ang mga...
Tama, tama.
Hmm.
O, yun, tapos na tayo. Salamat sa iyong time, guys. At yan, paalam-paalam sa inyo. Thank you, thank you.
Bye-bye.
Salamat.
Salamat, kuya.
Bye-bye. <laughs>